Kuya Oreo, bantay tindahan. Wag mga away. <laughs> Joke lang, bait yan si Kuya Oreo. Nanonood ng mga naglalarong bata, ang Kuya Oreo ko. Bait-bait. Nood ikaw? Larong bata? Ah, nood ikaw? Galing naman, nanonood naman yung bebe Kuya Oreo. Very good. Very good aman yan. Nanonood ang Kuya Oreo. Very good. Yan lang ikaw, nak. Ha? Bantay lang ikaw dyan. Malaglag ikaw, ah. Dito lang si Ma'am sa likod mo, ha? Bantay lang ikaw dyan. Galing-galing naman yung baby ko. Nanonood. Hmm. Gusto mo laro ikaw doon? Ha? No. <laughs> Ba't? Nanonood yung baby kong yan eh. Nanonood ang Kuya Oreo namin yan eh. Gustong gusto manood ng mga batang naglalaro yan. Very good yan. Nanonood, nanonood ang Kuya Oreo. Baba na ikaw? Ha? Baba na ikaw? Sabi ah, baba na ikaw ah.